Pagod ka na bang mabuhay sa utang? Ang Total Money Makeover ni Dave Ramsey ay hindi lang libro. Ito'y plano ng pagbangon. Milyon-milyong tao ang nakalaya sa utang, nakapag-ipon, at nakabuo ng kayamanan gamit ang 7 baby steps ni Ramsey. Simple, direkta, walang paligoy-ligoy. Let's go, simulan natin ang makeover ng buhay mo sa pera. Bago ang lahat, kailangan mo ng emergency fund. Bakit? Dahil may mga biglaang gastos. Flat tire, sirang ref, biglaang check-up. Ang 10,000 piso ay sapat para sa maliliit na aberya at para hindi ka mangutang agad. Ito ang unang hakbang sa pagkakaroon ng kontrol. Gamitin ang Debt Snowball method. Alista ang lahat ng utang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Bayaran ang minimum sa lahat, maliban sa pinakamaliit. Tutukan ito hanggang mabura. Pag nabayaran, ilipat ang bayad sa susunod na utang. Hindi ito tungkol sa math. Ito'y tungkol sa momentum. Credit card, car loan, utang sa kaibigan. Tapusin lahat. Kapag wala ka ng utang, maliban sa bahay, palakihin ang emergency fund mo. Mag-ipon ng 3 hanggang 6 na buwang gastos. Proteksyon ito laban sa pagkawala ng trabaho, emergency, o krisis. Kapag may ganito kang pondo, may kapayapaan ka. Panahon na para magtayo ng kayamanan. Mag-invest ng 15% ng kabuuang kita sa 401(k) o local equivalent Roth IRA. Mutual funds na may long-term growth. Habang maaga kang nagsimula, mas malaki ang tubo sa compound interest. Hindi mo kailangang maging eksperto. Kailangan mo lang magsimula. Kung may anak ka, ito ang hakbang para sa kinabukasan nila. Gumamit ng educational plan o education savings account. Iwasan ang student loans. Bitag ito. Turuan silang magpahalaga sa edukasyon at disiplina sa pera. Isipin mong wala ka ng mortgage. Ito ang huling utang. Magdagdag ng bayad kada buwan. Bawat dagdag ay bawas sa interes. Kapag pag-aari mo na ang bahay mo, may tunay kang kapayapaan. Hindi lang ito bahay. Ito'y kalayaan. Ito na ang gantimpala. May ipon ka na, walang utang, may investments. Ngayon, magbigay. Tumulong sa pamilya. Mag-donate sa causes na mahalaga sa'yo. Sabi ni Ramsey, mamuhay ng kakaiba ngayon, para makapagbigay ng kakaiba bukas.
Ang makeover na ito ay hindi lang sa pera, kundi sa ugali. Tigilan ang pangungutang. Tigilan ang pag-compare sa iba. Tigilan ang pagpapanggap. Maging totoo sa sarili. Gumawa ng budget. Sundin ito, kahit mahirap. Ang makeover na ito ay hindi lang sa pera, kundi sa ugali. Sa sarili. Gumawa ng budget. Sundin ito kahit mahirap. Ang Total Money Makeover ay tungkol sa kontrol. Sa kapayapaan. Sa buhay na hindi mo kailangang takasan. Ito ang Total Money Makeover ni Dave Ramsey. At ito ang Maven Mindset Lab. Mag-isip, magbukas, mag-evolve.